Hello mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay hindi nakapag-vlog kagabi, nakapag-live dahil ako po ay may importanteng nilakad. So gusto ko po kasi talakayin sana kagabi yung mga ipinamamalita ni Imee Marcos na tayo ay gegerahin ng China. Alam niyo po mga kapatid, wag po kayo padalos-dalos at wag kayong basta naniniwala. Kasi alam niyo po, nakakapagtaka na isang senadora ang nakakaalam pero hindi alam ng presidente. Pero magkapatid sila, di ba? So, sa pananaw ko po, itong ginagawang ito ni Imee ay isang pananakot sa mga mamamayang Pilipino. Bakit? Para hindi kalabanin ng China at para malaya silang makapasok sa Pilipinas, para magawa nila ang lahat ng kalokohan sa ating bansa. Pero sa isang banda, si Marcos po, na kapatid ni Imee, ay nasa tama naman siyang posisyon para sabihin na daanin sa malumanay, ano? Pero hindi pa rin po tayo mako-convince na daanin pa rin palagi sa malumanay ang mga taong agresibo at gusto talagang masakop ang kanilang gusto sakupin, gaya ng ating bansa. Alam nyo mga kapatid, kung puro takot na lang ang iiral sa ating buhay, sa ating pagkatao, wala po tayong magiging laban para sa bayan. Ang importante po, magkaroon tayo ng sarili nating pananaw, lalo na po kung kalaban din ang nagkakalat ng mga katatakutan. Hindi po tayo dapat matakot. Hindi po tayo dapat mataranta. Hindi po tayo dapat basta-basta maniniwala sa mga balita. Dapat dito kay Imee iniimbestigahan, pinapaamin kung saan niya nakukuha ang mga balitang ito. Kasi po kung tayo tinatakot at tayo'y ginagamitan ng mga salitang pananakot, yan po'y mali. Sapagkat hindi po tayo kailangang matakot kahit na po sabihin pa na andyan na, pasasabugin na, kung ano-ano na. Alam niyo po, hindi tama na marinig ng taong bayan yan, Miss Imee Marcos.
Hindi yan tama na sinasabi mo. Dahil ang tao magpapanik, lalo na yung mga takot na takot. Takot na nga, tinatakot mo pa, matindi ka talaga. Alam mo, kahit totoo yan, kahit ano yan, hindi ka dapat nang tataranta. Ang payo mo lang dapat, eh, huwag tayong basta magtitiwala, lalo na sa'yo. <laughs> Alam nyo, hindi po talaga nakakatuwa yung mga binabalita ni Imee Marcos ngayon, no? Kalat na kalat. Pero alam nyo, kung tayo ay magpapadala palagi sa takot, tayo rin po lagi ang tatakutin. Kasi kung karuwagan ang paiiralin natin, eh, kakaya-kayanin tayo, no, ng kahit sino. Kaya wag po tayong magpapadala basta-basta sa mga ibinabalita ng mga taong kaanib ng China. No po? Kaanib siya ni Duterte, natural kaanib din siya ng China. Bakit kailangang ipagsigawan ni Imee yan? Para manahimik tayo? Para wag nang batikusin ng China ang pogo, yung mga peking mayor? Aba, yan yata ang gusto ni Imee kasi mawawalan sila ng kakampi. At makikita ng China na hindi talaga sila pwedeng pumasok sa ating teritoryo, sa ating bansa. Dahil nga pumapalag tayo. Dapat ipaliwanag ni Imee Marcos kung saan niya nakuha iyang kanyang mga ibinabalita. O, di ba? Marami na ang tao na kung hindi mo paaalalahanan na huwag magpapatakot, eh talagang nahihintakutan. Nakakaawa naman ang ating mga kababayan. Baka nga mamaya meron pang sobrang mag-isip niyan eh. Ma-depress, ma-stress, tapos magpakamatay. Eh di ba katarantaduhan yan? Kasi alam nyo, hindi biro yung sinasabi niya eh. Na tinukoy niya pa kung ilan, tinukoy niya pa kung saang mga lugar uunahin. Susmaryosep, patawarin. Okay mga kapatid, salamat po.